May pasabog na anunsyo si Gilas Pilipinas head coach Tim Cone matapos niyang ibinunyag na nagbalik bansa na si Bennie Boatwright upang simulan ang kanyang naturalization process. Isang hakbang na maaaring magbukas ng pinto para sa susunod na naturalized forward ng pambansang koponan. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Tinututukan ngayon ang anunsyo ni Gilas head coach Tim Cone tungkol sa pagbabalik ni Bennie Boatwright sa Pilipinas at ang sinisimulan nitong naturalization process. Isang detalyeng aminado si Cone na hindi siya sigurado kung dapat niya raw ibinahagi.
Well, obviously he's Justin's backup because we don't have another naturalized player. Although Bennie Boatwright is actually in town, arrived today and will be doing. He's playing in Taiwan, and he will be doing. I hope I'm okay to say this, but as far as I know, I think he's has a visit tomorrow or the next, I mean, Tuesday or Wednesday or something like that. Actually got to talk to him, that was Richard. Richard knows all that stuff that goes on with the naturalized player. He tells me and I forget. So, <laughs> but yeah, Benny's in town but he's scheduled to start his process. I think it's first all about paperwork, just getting paperwork done, and then he's got an interview or something or a hearing later in the week, I think.
Ayon kay Cone, nasa bansa si Boatwright para magproseso ng mga papel at may nakatakda ring interview o hearing sa loob ng linggo. Kinumpirma rin niyang magiging observer lamang si Boatwright sa mga ensayo habang tumatakbo ang naturalization track. Idiniin ni Cone na si Richard Del Rosario ang nag-handle ng mga usapin sa naturalized players at biro pa niyang madalas niya raw makalimutan ang mga detalye kaya nag-aalinlangan siyang banggitin ang impormasyon. Nagbalik sa Pilipinas si Boatwright, ang 6'10" former San Miguel import na kilala sa kanyang size, shooting at mobility, mga katangian na matagal nang hinahanap ng Gilas sa pwesto sa likod ni Justin Brownlee. Kung maaayos ang kanyang papel, posibleng siya ang susunod na naturalized player ng Pilipinas na may bentahe dahil kilala na ang sistema ni Cone at ang Filipino brand of basketball. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.